Sa twenty twenty-three Asia Summit sa Singapore, nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamunuan ng G M R Group na isang Indian conglomerate upang talakayin ang Build Better More program ng administrasyon. Ang G M R Group ng India ay nagpahayag ng interes na mamuhunan sa Pilipinas, partikular na sa mga paliparan, kalsada at mga proyekto sa enerhiya. Ito ay habang sinisimula ng Administrasyong Marcos ang pagpapaunlad ng infrastruktura sa pamamagitan ng programang Build Better More. Nakilala ng mga nangungunang executive ng G M R Group si Pangulong Marcos Junior sa isang courtesy call sa Marriott Hotel sa Singapore sa sideline ng kanyang pagdalo sa twenty twenty-three Asian Summit. Sinabi ng mga opisyal ng G M R na magbibigay sila ng pangmatagalang solusyon sa Pilipinas, lalo na sa infrastruktura at enerhiya. Samantala, hinangaan naman ni Pangulong Marcos ang mga nagawa ng grupong G M R. Umaasa si P B B M na ang Indian firm ay makikibahagi sa pagpapaunlad ng Pilipinas sa hanay ng airports, roads at energy infrastructure. Nabanggit ni Pangulong Marcos sa mga matataas na opisyal ng G M R na ang pagtutulak ng gobyerno sa pagtatayo ng mga pangunahing infrastruktura ay bahagi ng pang-ekonomiyang agenda ng administrasyon para isulong ang kaunlaran. Nagpahayag si P B B M ng pag-asa na mailalapat ng G M R ang lahat ng karanasan at kadalubhasaan nito pagdating sa iba't ibang malalaking proyekto. Tungkol sa paliparan ng Sangley, sinabi ni Leonidas Verata, ang C E O ng Cavitex Holdings, na lokal na kasosyo ng G M R at pinuno ng Sangley Consortium, na nakikita ng G M R ang potensyal ng Sangley sa paglutas ng mga isyu sa pagsisikip ng paliparan sa Pilipinas. Inihayag pa ng Cavitex Holdings C E O na plano nilang simulan ang Sangley Construction sa susunod na taon. Naghihintay na lamang anya ito ng government clearances bago simulan ang groundworks. Ang consortium ay susubukan namang tapusin ang runway sa loob ng limang taon. Bukod sa interes nito sa Sangley Airport Project, isa ang G M R o ang naturang Indian firm sa limang potensyal na bidder na bumili ng bid documents noong Setyembre at trese para sa one hundred seventy point six billion pesos na I A Public-Private Partnership o P P P project. Ang Indian firm ay gumugol ng labing isang taon sa Pilipinas na nagpapatakbo sa Mactan at Clark Airports. Ang G M R Group ay binubuo ng ilang kumpanya kabilang ang G M R Infrastructure, G M R Energy, G M R Airports at Enterprises. Nangungunang conglomerate sa India ang nasabing grupo na nag-ooperate din sa Indonesia at Turkey.